Sobrang lakas ng hangin dito sa amin. Mula pa ito kagabi. So, ano na namang oras ngayon? Alas 8 na naman ng gabi. Yung aking barbecue stuff dyan, oh, nasa gitna na. Ayan, malamig. Kaninang tanghali umulan. Akala ko nga mag-i-snow. Pero hindi naman natuloy. Umulan lang siya. So, ayan, napakalakas ng hangin. Tingnan nyo. Nandito lang ako sa loob ng bahay for the whole day. Kasi mahirap mag-drive. Napakadelikado kasi papalirin ng aking sasakyan sa sobrang lakas ng hangin. Ayan po ang aming kondisyon ng panahon dito sa Edmonton, Alberta. Ayan, oh. Tingnan niyo naman kung gaano kalakas yung pag swing ng mga kahoy. Wala pang dahon. April na dito pero wala pa rin sumisibol na dahon kasi talagang late na late na kami nag snow. So hanggang ngayon malamig pa. Ayan. Tingnan ninyo. Hello, welcome sa aking live again, sa aking video. Matagal na tayong hindi nagkita. Ito na naman. Babalik ako sa pagla-live dito sa YouTube. Pinapakita ko lang ito sa inyong lahat. Andito pa rin ako sa Canada. <laughs> Hindi pa rin ako lumipat. Hindi pa rin ako umuwi ng Pilipinas. Andito pa rin ako sa Canada. Pinapakita ko tong aming weather. Alright everyone, see you soon. Kita-kita tayo next time. Alright, bye-bye.